Isang lalaki ang patay sa naganap na shooting incident sa Butuan City. Na-recover naman sa pinangyarihan ng krimen ang mahigit 400,000 pisong halaga ng shabu. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng pulisya sa pinag-ugatan ng insidente at pagkakakilanlan ng sospek. Nakatutok dyan si Patrolwoman Lizelle Mola.
Pasado alas 6 ng gabi na nangyari ang insidenteng pamamaril kung saan isang individual ang patay sa Purok 1, Arcalo Street, Barangay 17, Fort Poyohan, Butuan City. Kinilala ang namatay na biktima na si Jonathan Lincuna, 29 anyos at residente ng Emenville Subdivision, Barangay Ambago, Butuan City. Batay sa inisyal na investigasyon, habang minamaneho ng biktima ang kanyang motorsiklo kasama ang dalawa nitong angkas, ay nilapitan ng riding in tandem at pinaputukan ng apat na beses. Na-recover sa pinangyarihan ng krimen ng apat na basyo ng bala, isang sling bag na naglalaman ng 60 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 400,000 pesos, digital weighing scale at pera. Na-recover din ng pulisya sa biktima ang hindi pa matukoy na kalibre ng pistol na nakasuksok sa kanyang hawakan at anim na bala sa loob ng bulsa ng jacket nito. Nagsagawa naman ng mas malalim na investigasyon ng Caraga PNP upang matukoy ang motibo at pagkakakilanlan ng suspek, maging na rin ang pinagmulan ng iligal na droga. Mula rito sa Police Regional Office 13, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrol Woman Lizelle Mola, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.